Kasi na. Luto tayo ng gulay. Yung mga sangkap niya, kalabasa, talong, tapos, ayan, dahon ng ampalaya. Tapos, pritong bangus at tilapia. Guys. May kamote din pala siya. Lagyan ko ng konting pampasarap, pampalasa, konti lang. Haluin natin. May kamote din siya. Ayan guys, nakulo na. Ilagay ko na ang ulo ng tilapia, dalawang buntot ng bangus. <laughs> Okay. Wow, yummy. Yan na. Lagyan na natin pang finale. Huwag tatakpan. Pag ampalaya po, hindi ako nagtatakip para yung pait niya. Ganyan lang siya. So yummy. Healthy, healthy. Huwag tatakpan para yung pait niya hindi makulong. So yummy, yummy. Yeah, okay na. Bye-bye. Thank you for watching. Abraw. So yummy, yummy. Thank you for watching.